Guys, nadalaw muna tayo guys sa aking uh, mahal na kapatid guys, no. Ayan yung asawa niya, ayun oh. At ito guys, ang kanyang mga apo. Apo ko na rin, siyempre. <clears throat> Nansi Sion, si Imbornalop T V. Naalala niyo ba ba si Imbornal? Yan, si Imbornalop T V, malaki na, binata na. Dito kami guys sa la libingan ng mga mayayaman. Yung mga nasunog, sinunog guys, yung mga cremate, na-cremate sila. I-cremate. Kaya dito kami ngayon. Ah, kasama ko guys, siyempre guys, yung aking, kikilala niyo siguro yan guys, kahit sa balik-balik tayo guys, si Ray Loft T V. Ayan. <clears throat> Ah, yan, yan yung kanyang ano, ano, may, may pangalan siya dyan.
Pinakapalit ko ngayon si Kuwan.
Oo nga, ano, ayan oh.
Panahon pa na
Hmm?
Ito si Berneo.
Hmm.
Si Beer.
Hmm.
Akala ko dito sa taas si Tio.
Ito pala pinakababa siya. Pinakababa. Pala sa pinakababa. Ito guys.
Ba't gumagalaw ate?
Maganda nga eh.
Di sadyang ganyan.
Ano yan?
Ganyan yan pero mga nakalak yan.
Nakalaki yan?
Pwede ba yan? Pwede ba bunutin yan?
Ah.
Ah,
Binibigyan.